Mga palangga ko sa pananampalataya, pakinggan natin ang salita ng Diyos sa Lucas chapter five. Nangyari nga na samantalang siya ay sinisiksik ng karamihan na pinakikinggan ang salita ng Diyos, na siya ay nakatayo sa tabi ng dagat-dagatan ng Genezaret. At nakakita siya ng dalawang daong na nasa tabi ng dagat-dagatan, datapwat nagsilunsad sa mga yaon ang mga mamamalakaya at hinuhugasan ang kanilang mga lambat. At lumulan siya sa isa sa mga daong na kay Simon at ipinamanhik niya dito na ilayo ng konti sa lupa, at siya ay naupo at nagturo sa mga karamihan buhat sa daong. At pagtigil niya ng pagsasalita ay sinabi niya kay Simon, "Pumaroon ka sa laot at ihulog ninyo ang inyong mga lambat upang mamamalakaya." At sumagot si Simon at sinabi, "Guro, sa buong magdamag ay nagsipagpagal kami at wala kaming nahuli, datapwat sa iyong salita ay ihuhulog ko ang mga lambat." At nang magawa nila ito, ay nakahuli sila ng lubhang maraming isda at nagkampupunit ang kanilang mga lambat. At kinawayan nila ang mga kasamahan sa isang daong upang magsilapit at sila'y tulungan. At sila'y nagsilapit at nangapuno ang dalawang daong, anupat sila'y nagpasimulang lulubog. Datapwat nang makita ni Simon Pedro ay nagpatirapa sa mga tuhod ni Jesus na nagsasabi, "Lumayo ka sa akin sapagkat ako'y taong makasalanan, O Panginoon." Sapagkat siya at ang lahat ng kasamahan niya ay nagsipanggilalas dahil sa karamihan ng mga isdang kanilang nangahuli. At gayon din si Santiago at si Juan, mga anak ni Zebedeo, na mga kasama ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot, mula ngayon ay mamamalakaya ka ng mga tao." At nang maisadsad na nila sa lupa ang kanilang mga daog, ay iniwan nila ang lahat at nagsisunod sa kanya. At nangyari samantala siya ay nasa isa sa mga bayan, narito may isang lalaki na lipos ng ketong, at nang makita niya si Jesus, ay nagpatirapa siya at namanhik sa kanya na sinasabi, "Panginoon, kung ibig mo ay maaaring linisin mo ako." At inunat niya ang kanyang kamay at siya'y hinipo na sinasabi, "Ibig kong luminis ka." At pagdakay nilisan siya ng ketong.
At ipinagbilin niya sa kanya na huwag sabihin kanino man, kundi yumaon ka ng iyong lakad at pakita ka sa saserdote at maghandog ka sa pakalinis sa iyo, alinsunod sa inuutos ni Moises na pinakapatotoo sa kanila. Datapwat, lalo nang kumalat ang balita tungkol sa kanya, at nangagkatipon ang lubhang maraming tao upang makinig at upang pagalingin sa kanilang mga sakit. Datapwat siya'y lumigpit sa mga ilang at nanalangin. At nangyari ng isa sa mga araw na yaon na siya'y nagtuturo at may nangakaupo doong mga Farisiyo at mga guro sa kautusan. At narito, dinala ng mga tao na nasa isang higaan ang isang lalaking lumpo at pinagpipilitan niya maipasok siya at ilagay siya sa harap nila. At sa hindi makasumpong ng mapagpapasukan dahil sa karamihan ay nagsiakyat sila sa bubungan ng bahay. At siya hinugos mula sa butas ng bubungan pati ng kanyang higaan sa gitna sa harapan ni Jesus. At pagkakita sa kanilang pananampalataya ay kanyang sinabi, "Lalaki, ipinatatawad sa iyo ang iyong mga kasalanan." At ang mga eskriba at mga Farisiyo ay nangagpasimulang nangagkatuwiranan na nangagsasabi, "Sino ito na nagsasalita ng mga kapusungan? Sino ang makapagpapatawad ng mga kasalanan kundi ang Diyos lamang?" Datapwat si Jesus na nakatatanto ng kanilang mga iniisip ay sumagot at sinabi sa kanila, "Bakit pinagbulay-bulay ninyo sa inyong mga puso? Alin baga ang lalong maagang sabihin, ipinatatawad sa iyo ang iyong mga kasalanan? O sabihin, magtindig ka at lumakad ka? Datapwat upang maalaman ninyo na ang anak ng tao ay may kapamahalaan sa lupa na magpapatawad ng mga kasalanan." Sinabi niya sa lumpo, "Sa iyo ko sinasabi, magtindig ka at buhatin mo ang iyong higaan at umuwi ka sa bahay mo." At pagdakay nagtindig siya sa harap nila at binuhat ang kanyang hinigan at napasa kanyang bahay na niluluwalhati ang Diyos. At nagsipagkilalas ang lahat na niluwalhati nila ang Diyos at nangapuspos sila ng takot na nangagsasabi, "Nakakita kami ngayon ng mga bagay na nakataka-taka." At pagkatapos ng mga bagay na ito, siya ay umalis at nakita ang isang maniningil ng buwis, nangangalang Levi, na nakaupo sa piningilinan ng buwis at sinabi sa kanya, "Sumunod ka sa akin."
At iniwan niya ang lahat at nagtindig at sumunod sa kanya. At sila'y ipinagpiging ng malaki ni Levi sa kanyang bahay, at lubhang maraming maniningil ng buwis at mga iba pa na nangakasalo nila sa dulang. At nagbulog-bulugan ang mga Fariseo at ang kanilang mga eskriba laban sa kanyang mga alagad na nangagsasabi, "Bakit kayo'y nagsisikain at nagsisiinom ng kasalo ng mga maniningil na buwis at ng mga makasalanan?" At pagsagot ni Jesus ay sinabi sa kanila, "Ang mga walang sakit ay hindi nangangailangan ng manggagamot, kundi ang mga may sakit. Hindi ako pumarito upang tawagin ang mga matuwid, kundi ang mga makasalanan sa pagsisisi." At sinabi nila sa kanya, "Ang mga alagad ni Juan ay nangangayunong madalas at nagsisigawa ng mga pagdaing. Gayon din ang mga alagad ng mga Fariseo datapwat ang mga iyo'y nagsisikain at nagsisiinom." At sinabi ni Jesus sa kanila, "Mangyayari bagang papagayunuhin ninyo ang mga abay sa kasalan, samantalang ang kasintahang lalaki ay kasama nila? Datapwat darating ang mga araw at pagkainalis sa kanila ang kasintahang lalaki, kung magagayoy, mangag-aayuno sila sa mga araw na yaon." At sinalita rin naman niya sa kanila ang isang talinghaga, walang taong pumila sa bagong damit at itinagpi sa damit na luma. Sa ibang para ay sisirain ang bago at sa luma naman ay hindi bagay ang tagping mula sa bago. At walang taong nagsisilid ng alak na bago sa mga balat na luma. Sa ibang para ay papuputukin ng alak ng bago ang mga balat at mabububo, masisira ang mga balat. At walang taong nakainom ng alak na laon ay iibig sa alak na bago, sapagkat sasabihin niya, mabuti ang laon. Mga palangga ko sa pananampalataya, ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos. Amen.